Ayan, hello guys! Gagawa ko ng buko pandan. Ayan. Ayan, pinapakuluan ko to para sa sago. Ayan, gagawa ko ng buko pandan. See you later!
Luluto na po natin ang sago. Ito naman para sa gulaman. Ayan. Stir for 10 minutes. You need to stir for 10 minutes. Ayan, makikita na natin yung resulta, guys, ng sago.
Hello guys! Ayan, i-ready ko na yung kailangan ko para sa buko pandan. Ayan. Dito ko siya i-ano gagawin. Ito yung mga ingredients. Ayan siya. Ayan. Sandali lang. Lalagyan ko rin siya ng cheese. Kasi gusto ko ng cheese. Lalagyan ko rin siya ng cheese. Ayan. Gusto ko na may cheese eh. Ayoko na walang cheese. Kahit sa buko salad. Yeah, gusto ko ng cheese kahit sa buko salad. Maghuhugas muna ako ng kamay kasi magtatadtad ako ng gulaman na pinakain ko kanina. Ginawa ko to ngayon kasi yung alaga ko is nag-aano na, nagpapahinga. Kaya para hindi maingay, o diba? Yan. Gagamit ako dito ng cheese. Konti lang naman. Pero hindi, yung iba hindi ko naman nakita nagagamit. Pero ako talaga gusto ko talagang maglagay ng cheese. Talagang paborito ko talaga cheese. Tsaka ang mahal nito, guys. Grabe. Yung Eden cheese na to, it's $13. Nag-sale lang siya ng $8. Sawi. Sawi ako namimili ng mga ingredients na kailangan ko pagdating sa ganyan. Ayan.
Ayan. Gusto ko talaga may cheese. Pero iba hindi talaga naglalagay din ng cheese kasi buko pandan nga siya, no? Pero gusto ko talaga may cheese. Ay, ay. Kahit na mapabuko salad man siya or yung iba hindi talaga naglalagay. Ayan. Natin siya. Diba? Cubes ko na lang din yung cheese. Cubes ko siya. Kasi cubes ko din naman kasi yung ano. Yan. Yung iba ha, yung iba kadalasan talaga hindi ko nakitang naggamit ng cheese. Pero ako talaga gusto ko ng cheese. Kaya, depende yan sa nagagawa. <laughs> Diba? Pero hindi talaga nila nilalagyan ng cheese ang buko pandan. Pero ako, gusto ko ng cheese. Gusto ko ng cheese. Gusto ko yung inunguya ko yung cheese. Ayan. Ayan. And then, ano ko muna yung ano. Alam niyo ba, guys, na nakabili ako ng sago. Here we go! May sago ako. Nakabili ako. Ang dali niyang gawin, guys. Ang dali niyang gawin. May sago ako, di ba? Tapos, syempre, meron ako gulaman. Ayan. Cut ko siya. Kaya ako naghugas ng kamay. Kasi kakat ko siya. Ayan. O, diba? Ayan. Cut ko siya dito. O. <laughs> Diba, guys? Kakat ko siya. Ayoko na masyadong malaki yung gulaman. Yung square lang siya na. O, diba? Masyadong malaki yung gulaman. Tsaka nagawa rin ako kasi meron akong ano bukas. Meron akong bisita bukas, yung tao na magpa-file ng tax ko bukas. Kaya ayusin namin yung tax ko bukas. No? Ay, nako. Month na naman ang pagbabayad ng tax. Ilang taon na rin ako nakapagbabayad ng tax. Diba? Maraming mga ilang taon na rin tayo nagbabayad ng tax. Kaya Ah, di ba guys? Ganyan. Malinis yung kamay ko ha. Diba? Kita niyo naman, naghugas ako. Alam niyo naman ako, hugas ako ng kamay ko. Diba? Lalo na pagkakain ako ng nakakamay. Naku, naghugas ako ng kamay ko po muna. Yung kamay naman natin, as long hindi naman natin inaano yan sa mga maduduming bagay eh. O, diba? Di, huwag kumain ng maaarte. Sa bagay ako lang na makakain din ito. Bigyan ko yung bisita ko, diba? Yan, nilagay ko na siya dun. Ayan, o diba? Tapos mamaya, magluluto ako ng menudo. Yan. Itong upload na to, sa asawa ko to. <laughs> Upload ko sa kanya to. Pi-premiere natin sa kanya to. Ayan. Kasi alam mo sa totoo lang guys, paborito niya to. Buko pandan. Paborito niya ang buko pandan guys, ng asawa ko. Sabi ko nga, tiis-tiis ka lang pag magkasama na tayo. Lagi tayo may stock niyan sa ref. Gagawa kita palagi ng buko pandan. O, lalo na December. Bakasyon ako ng December, guys. Wala na. Hanggang December na lang ako dito. Siyempre, kailangan na namin magsama. Hindi na kami mag-LDR kasi ang hirap din ng malayo sa partner mo. Ngayon ko nararanasan na talagang as in, ang hirap ng malayo ka sa partner mo. Yung mas maganda yung magkasama kayo. Parehas kayo nagtatrabaho, magkasama kayo palagi. No? Kaya, kung pwede nga lang sana eh, hanggang ano yung alaga ko eh, andito ako. Eh, pero syempre, diba? Masyado na tayong natitigang pag ganun. <laughs> Nangungulila na tayo. Masyado tayo natitigang pagka ganun, guys. <laughs> Sobra na yung LDR. Mahirap na yung palaging tigang. <laughs> Ayan. Doon na, guys. Yan.
Ayan. Para tayo mag-try ko guys. Ayan ko yung buko. Ayan. Ayan ko yung buko. Ayan ko na siya. Ayan. Nakakabili ako nito guys. Sa Wii. Sa Wii ako nakakabili nito. Yung mga ganito. Yung mga sa Wii ko in-order talaga to. Yung mga ganito. Itatlo ko na para ano, hindi na ako. Yan. Yan guys, para makita nyo. Ayan. Ayan siya. Ayan. Wala, pagka ano kasi, pagka inano ko, nasa ano na pala kasi yung tripod ko eh. Pagka inano ko yung tripod, inano ko, ano bang gagawin ko? Ayun. Buksan muna natin yung mga ano natin. Napakadali lang naman nito guys. Ay, shit. Meron akong buko pandan. Meron kasi ako dito, ano guys, buko pandan na ano, na, yan o, buko pandan. Kaya, dito, ang sarap. Here we go. Ito na, start na tayo. Ew, yummy. Okay. Yan. Pinaanuhan ko na to buko. Ayan. Buko and gulaman lang na nakalagay ko na yung buko and gulaman. Sayang. Sayang yung buko. Ayan. Oh, ang bango. Ang sarap. My God. Tingnan nyo guys, oh. Oh. Yang coconut yan. Ay, nako. Diyos ko. O, diba? Ang tagal ko na rin hindi nakakain itong buko pandan.
Okay, ilagay na natin. Unahin muna natin ang ito, kalahati muna. Ayan. Kasi baka sobrang tamis. Ayoko naman kasi na sobrang tamis. Ayoko ng sobra-sobrang tamis, guys. Pero mukhang kulang pa. Okay na okay yung isa. Ayan. <laughs> Yummy, guys! Ang sarap. Ayan. Ito naman is yung all-purpose cream. Malamig kasi siya, guys, kaya ano siya. This is a all-purpose cream. Ayan, ilagay ko to lahat. O, diba? Ayan. Matutunaw yan, all-purpose cream. Malamig kasi siya masyado. Malamig ang panahon kaya. Ay, ang sarap, guys. Oh my God. Pero mas gusto ko yung may cheese. Gusto ko yung may cheese. Yung iba hindi naglalagay ng cheese, guys. Ayoko rin lagyan ng pasas. Mamaya naman magagawa naman ako, guys, ng menudo. Kasi nga may bisita ako bukas. Dito ko siya pagla-lunchin. Pumayag naman yung mga boss ko lunchtime. Kaya mabait talaga yung mga boss ko. Kaysa umalis ako, yan, pupunta na lang siya dito. Kaysa mag-day off ako, okay lang pumunta dito. Kulang. Kulang sa ano. Eh, sarap! Oh my God! Guys, tingnan niyo naman, oh, ang sarap! O, diba? Papauwian ko rin kasi siya. Kaya marami akong ginawa. O, diba? Durugin lang natin yung oil. Tapos, ilalagay na natin. Ubusin na natin to. Kasi lalagyan ko pa naman siya ng sago. Yan. Diba? Ang bango. Hindi na ako kailangan maglagay ng ano. Kasi dito, parang meron, oh, pandan na pandan na siya. Kaya hindi na kailangan pa ng, what you call that? Yung vanilla? No, no, it's not. Hindi na ano yun. Hindi na kailangan yun. Kasi yung pandan ko, ano na yun eh. May vanilla na siya. O, diba? Dinudurog ko lang yung ano, all-purpose cream. O, ha? Tapos, lalagay na natin yung sago. At gusto ko kasi maraming sago, guys. Maraming sago. Mamaya maghihiwa-hiwalay yan.
Pwede. Yan, sandali lang. Anuhin ko lang ulit yung sago. Kasi medyo lamig. Medyo ko siya gamitin. Medyo ano siya. Yan. Malamig kasi siya eh. Ayun. O, diba? Ayan. Anuhin ko lang yung sago. Para hindi dikit-dikit. O, diba? Ayan. Here we go. Ayan. O, ilalagay ko na yung sago. Oh. <laughs> Yummy! Tingnan nyo naman, guys. Oh, sarap! Oh my God! Tingnan nyo naman, guys. Tingnan nyo naman. Tingnan nyo naman. Ang sarap. Oh, guys, oh. Sarap, oh. Ang daming sago. Diba? Yummy. Oh. Dinamihan ko talaga siya ng sago, guys, kasi minsan lang din ako makakain ng sago. Kaya ano. O, diba? Pwede ko siyang ilagay sa freezer. Para anytime, kung kakain ako at gusto kong kumain. O, diba? Sarap! Guys, oh! Ang sarap! Here we go. Oh my God! Diba? Oh, ha? Yung iba talaga hindi naglalagay ng cheese, guys. Pero ako gusto ko ng cheese. Kaya gusto ko talaga ng cheese.
Ayan guys, oh. Yay! Finish na! Ito na ang aking buko pandan. Nilagyan ko siya ng cheese kasi gusto ko talaga may cheese. Ooh! Yummy! Ayan guys, grabe. Ayan na yung aking buko pandan with cheese. Ayan, gusto ko talaga kasi na may cheese. Grabe. Ang sarap! Tanyo naman. Wow! See? Ang sarap, guys. Tanyo naman, oh. Ayan. Picture natin dito. Ayan. Buko pandan. Ayan. Ayan. Ta-thumbnail natin yung ano. Ayan. Ayan guys, luto! Ay, luto na. <laughs> Ayan guys, nagawa ko na ang aking buko pandan. O, di ba? Yummy! You see guys, it's so good, I think. <laughs> O, di ba? Ang sarap ng buko pandan ko, guys! Yummy. Thank you guys! Thank you for watching! We love you!
Love. Palamig ko na. Ito na siya. Paubos na, love.